Hi guys! This is MB TV and welcome back to my channel. Nandito na naman ako nagbabalik para manggulo sa araw nyo. Ngayon pupunta kami ng asawa ko. Lalabas kami for the first time, guys, after nang mag-lockdown dito. Hindi na talaga kami lumalabas. Ngayon pa lang kami lalabas. Alam mo na, nakakatakot lumabas, mahirap magkasakit sabi nga nila. So, medyo okay na kasi rito, medyo bumaba na, kaya ngayon lalabas na kami. Guys, pupunta kami sa sikat na kilala rin dito, yung Italian restaurant. So, ipapakita ko sa inyo yung masarap nilang pagkain doon na favorite namin. Yung asawa ko kasi mahilig sa spaghetti yan eh. Pero hindi siya mahilig sa ano ba tawag? Sa mga spaghetti dyan sa atin sa Pinas, katulad ng mga matatamis. Alam mo naman tayo mga Filipino, yun lang ang nakasanayan natin, yung mga matatamis na mga spaghetti, yun ang nakasanayan natin. Pero dito sa kanya, hindi ganun. At saka, yung ano ba tawag doon? Lasagna, yun. Favorite din niya yan. Masarap din na pagkain yan. So guys, samahan nyo kami mamaya. Okay, isi-share ko sa inyo yung pagkain nila. Pero alam nyo na, hindi naman kami umu-order ng ano. Kung ano yung order namin, isa lang dahil hindi kami malakas kumain. So samahan nyo kami ha. Kita-kits tayo mamaya. Hello! Nandito kami ngayon sa Buca di Beppo. It's a Italian restaurant. And my hubby like it because he's a Italian, so he like this restaurant. We are here for our dinner. We are going to have a spaghetti. Okay. So, i-share ko lang sa inyo guys, masarap ang spaghetti dito. So, kung gusto nyo mamasyal dito, huwag niyong kalimutang pumunta sa restaurant na to kasi napakasarap niya. Yung mga mahihilig sa spaghetti, yan, ito yung the best na spaghetti. Okay, Italian. Italian siya. Nandito na yung spaghetti namin. Yan. Yan yung masarap na spaghetti. Yan yung sinasabi namin sa inyo, Italian spaghetti. Masarap yan guys. To, masarap yan. So, next time, you come and visit here in Buca di Beppo. It's an Italian restaurant. So, I'm sure lahat magugustuhan nyo yung Italian ano rito, recipe. At ang the best nila is yung spaghetti nila. Okay? Thanks and kain tayo.
Dito na kami ngayon guys, nag-aantay na kami ng sasakyan, pauwi na kami. Nabusog ako, konti lang kinain ko. Nakakabusog talaga yung kinain namin. Alam mo yung spaghetti is mabigat sa tiyan yan. So, pauwi na kami ngayon. Kahit papano, natuwa naman yung kasama ko. Kaya nakakain na siya sa paborito niya. Hindi na niya ako kukulitin pa. Kasi nung mga nakaraang ano, eh, panay ganun, oh ano, labas naman tayo, kakain muna tayo. Ayoko nga, kasi nga, takot ako sa virus. So, inaantay na lang namin yung sasakyan namin. Kami ngayon. Pauwi na kami guys. So, doon pala sa mga hindi nakapanood ng last video ko about Las Vegas Strip. Ito yung karugtong ng view. Ayan, ito yung karugtong ng view rito. Kasi kahit papaano, makikita nyo rin yung ibang view na hindi nyo nakita doon sa una kong video. So, yan. Ito is Rio Hotel and Casino. Okay. Tapos dito, ayan, makikita nyo yung Caesar, that is a Caesar Palace, right? Oh, Caesar Palace is there.
Yeah.
Yeah. And then Bellagio. Yeah. So, sorry last time na hindi ko na ipakita ito doon sa last video ko kasi hindi ako masyado nakarating dito na part. But dinadaanan lang namin itong ano rito, ibang building rito. Okay. So, yun lang. Sana nag-enjoy din yung iba doon sa panonood. Ano yung about the last video. Kami. So, walang masyadong traffic. Ang traffic dito, ang heavy traffic is like 2 to 5 o'clock in the afternoon. So, yun ang heavy traffic dito sa amin. Yung asawa ko, masaya na siya, nakakain na siya sa paborito niyang restaurant. I have a question, Han.
What is your favorite food? Number one, what is your favorite?
Italian.
Oh, Italian. Yeah, Italian. But what it is? Like, <laughs> oh, lasagna.
Lasagna.
And then second is spaghetti.
Well, spaghetti or ziti.
Oh, spaghetti or ziti. What about hamburger?
Yeah, that's beef and potato
Okay, oh, beef and potato. Okay. So, at least we went there to your favorite restaurant. I'm sure you are happy right now because that is our first time to go out. Okay, you're good. See, hindi siya masyadong matraffic dito. Yan yung mga paborito niyang pagkain. Pero when it comes to Filipino food, what is your favorite? Only pancit bihon?
And Lumping Shanghai.
What? <laughs> What do you call that?
Lumping Shanghai.
<laughs> Lompang. Lompang. Lumpiang Shanghai. Okay. Guys, I teach him how to speak in Tagalog. His favorite Tagalog is para. <laughs> Because in the Philippines, we ride the jeep. Kaya pag sumasakay kami ng jeep, pabayaan ko lang siya ang sumisigaw. Tapos pag sumisigaw na siya ng para, lahat ng mga pasahero sa kanya,
You make it so long, people gonna not wanna watch it.
okay. So, lahat ng mga pasahero na tumitingin sa kanya natatawa. Hindi talaga ako sumisigaw, pabayaan ko siya magsabi ng para. So, yun lang ang favorite food niya is pancit bihon and then lumpiang Shanghai. Masyado siyang picky pagdating sa mga Filipino food. Ako kasi wala akong pili. Tapos pag makakita yan ng mga pagkain na hindi, laging expression niya, iyak, iyak, ganon, ganon talaga siya. So, yun lang ang kahit paano sa inyo kasi alam niyo lahat, ano talaga yan. Sa social media, galit na galit siya, ayaw niya ng mga ganyan. So, I respect his decision na hindi siya, pero minsan, may mga kuha rin ko na nanakip siya ng camera, pero hindi niya alam yun. Kasi pag alam niya yun, naku, magagalit sa akin yun. So yun lang guys, kahit papaano na-share ko sa inyo yung mga favorite food ng asawa ko. Pero next time, I try my best na makumbinsi ko rin siya na makisali dito sa vlog ko na to. Dito na kami guys, nakauwi na kami ngayon. At nailigpit ko na yung mga dala ko. Natatawa ako, naalala ko nga pala na yung last ko na video, kasama ko pala yung asawa ko. Kumbaga, sinamahan niya pa ako maglaro ng dice. Kasi sabi ko sa kanya, samahan mo ako maglaro ng dice kasi ako magpapaliwanag sa Tagalog at ikaw magpapaliwanag sa English kahit papano matulungan mo ako. Yun lang, isa lang talaga yun na video at hinihikayat ko siyang samahan niya uli ako. Ayun, tumanggi na siya, ayaw na daw niya kasi mga ka-anuhan lang daw yan. Kaya ayaw niya, ayaw na talaga. Pag sinabi ko sa kanya, sige, pwede naman ako mag ano ng video, pero hindi na kita isasama. Kumbaga, pwede ka magsalita pero hindi ka pwedeng sumama. So, pumayag naman siya. Siya nga pala, gusto ko rin malaman na totoo pala yung sinasabi nila na nawawala yung mga subscriber mo. Totoo pala yun. Kasi ako na-experience ko din yun guys eh, na <laughs> nawawalan ako ng subscriber. Nagtataka ako, sabi ko, ay bakit naman in-unsubscribe nila ako? Sabi ko ganon. So, hindi na pala tayo magtataka. May ganon pala talaga na kapag mag-like lang tayo, mag-subscribe, tapos hindi natin panoorin yung kabuuan ng video, hindi pala maganda yun. So, kailangan pala panoorin muna natin bago tayo mag-like at saka mag-subscribe para hindi pala mawawala yung ano natin, mga like at saka yung mga subscriber, yung mga ganun, para hindi mawala. Kailangan panoorin pala natin ng maayos. Minsan tatawa na lang ako, no? Sabi ko, ganun ba yun? Pati tuloy yung anak ko, sabi ko, meron ka bang pinindot dito? Baka may pinindot ka. <laughs> Pati ibang tao tuloy nadadamay. So, yun lang, kahit papano may mga lessons din akong natututunan dito sa pagba-vlog ko na to. Pero sana, ano, patiyagaan na lang tayo at saka wag daw tayong gumamit ng yung mga ibang salita katulad ng mga, kumbaga, maghihikayat. Yun lang ang sabi nila. So, ibig ko sabihin, kailangan panoorin din natin yung video ng kapwa natin bago tayo mag-subscribe. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy. Ano ba yung lumilipad na yun? Plastic. <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa video ko at saka Huwag niyong kalimutan yung mga hindi pa nag-subscribe sa akin. Don't forget to subscribe and like at saka mag-comment na rin kayo. At saka pasensya na kayo sa mga video ko na minsan hindi, kumbaga, hindi pa talaga ako ganun kagaling. Kumbaga, baguhan lang ako sa ano na to, <laughs> sa pagbablog na to. Kung hindi dahil sa pandemic, hindi ko to magagawa. Kumbaga,